Sa aking mga kabata ni Doktor Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig, sa kaniyang salitang kaloob na langit, sanlang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kaniyang salita ay mahigit pa sa hayop at malansang isda. Kaya marapat pagyamanin kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad nagbigay sa atin. Ang wika natin huwad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday ng lawa noon dakong una.